Isa ang Litwanya sa mas maliliit na miyembro ng European Union. Ngunit gumawa ito ng malaking bagay para sa Ukranya. Pinagtibay muli ang mga pangako sa Kiev at pinalakas ang katayuan bilang matatag na kaalyado ng bansa. Maging ang Russia ay hindi makapaniwala sa antas ng kahandaang gawin ng Litwanya para suportahan ang Ukranya at labanan ang agresyon ng Moscow. Kung gagayahin ng ibang bansa sa Europa ang bansang ito, mas malalalagay sa panganib ang makinarya ng digmaan ng Kremlin kaysa inaasahan ng kahit sino. Dumating ang balita noong Oktubre 28 nang ang bagong halal na tagapagsalita ng SEIMAS ng Litwanya, Josas Olikas, ay ginawa ang kanyang unang pagbisita sa Ukranya. Bilang bagong tungkulin, nagsilbi si Olikas bilang ministro ng pambansang depensa ng Litwanya at miyembro ng European Parliament. Mahaba ang karera niya sa politika at malalim ang kaalaman sa diplomasya at pambansang seguridad. Sa kanyang pagbisita sa Ukraine, nakipagkita si Olikas sa ilang opisyal, kabilang sina Ruslan Stefanchuk, tagapangulo ng Ukrainian Parliament, Denis Shmyhal, ang ministro ng depensa, at ang pangulo ng bansa, si Vladimir Zelensky. Naglaan din siya ng oras upang makipag-usap sa mga lokal na mamamahayag para sagutin ang mga tanong at talakayin ng detalyado kung ano ang ginagawa ng Lithuania upang tulungan ang layunin ng Ukraine. Sa mga pagpupulong, ibinahagi ni Olikas ang pananaw niya sa makatarungan at pangmatagalang kapayapaan para sa Ukraine. Tinalakay din niya ang mga hakbang para mapabilis ang pagsali ng bansa sa European Union, pati ang kooperasyon sa seguridad, paggawa ng armas, at pakikilahok sa internasyonal na koalisyon. Nag-anunsyo rin ang tagapagsalita ng Seimas ng dalawang mahalagang balita sa pamunuan ng Ukraine at sa buong mundo. Una, may mensahe siya sa Kremlin. Buong pagmamalaki niyang sinabi na hindi kikilalanin ng Lithuania ang pagsakop sa mga rehiyon ng Ukraine. Hindi kailanman kikilalanin ng Lithuania na bahagi ng Russia ang Crimea, Donetsk at Luhansk. Anumang taktika ng Russia o matapos ang digmaan, patuloy na susuporta ang Lithuania sa Ukraine ngayon at sa hinaharap. Iginiit ni Olikas na hindi dapat pilitin ang bansa na isuko ang lupain sa kaaway bilang bahagi ng posibleng kasunduan sa kapayapaan. Napakahalaga nito. Hindi lang lupa ang habol ni Putin sa Ukraine. Nais din niyang palawakin ang kapangyarihan at impluwensya niya sa mundo. Kaya naman pilit niyang kinukumbinsi ang sarili niyang mga tao at iba pang mga bansa sa buong mundo na tama ang ginagawa ng Russia sa Ukraine. May autoridad at obligasyon ang Russia na sakupin at gawing bahagi ng Russia ang Donetsk. Gusto niyang bigyan ng lehitimong dahilan ang tinatawag niyang espesyal na operasyong militar. Kapag natapos ito, kikilalanin ng mundo na pag-aari ng Russia ang mga teritoryong ito at papayagan ang Kremlin na bumalik sa pandaigdigang politika. Kung tatanggi ang Ang mga bansa at patuloy na tatawagin ang ginagawa ng Russia bilang hindi makatarungang pananakop na may dumaraming krimen sa digmaan, hindi makakamit ng Kremlin ang layunin nito. Hindi na ito kailanman makakabalik sa mga kasunduan sa kalakalan bago ang digmaan kasama ang mga bansa sa Europa at Hilagang Amerika. Hindi na rin nito muling mababawi ang posisyon nito sa larangan ng pandaigdigang ugnayan. Hindi madaling mapatawad, makalimutan, o makamove on ang mundo sa gulong ito. Sa halip, araw-araw nitong parurusahan ang Rusya at palalakasin ang suporta sa soberanya ng Ukraine. At kung mangyari iyon, hinding-hindi kailanman magwawagi ang Rusya sa digmaang ito. Dahil kahit na makamit pa nito ang mga layunin nito sa labanan at masakop ang mga teritoryong inaangkin nito, magdurusa ito sa mga bunga ng mga aksyong iyon sa loob ng maraming henerasyon. Ang mga tao, negosyo, bangko, elite, at pinuno ay mananagot magpakailanman. Patuloy namang tumatanggap ng suporta at malasakit ang Ukraine mula sa marami nitong kaalyado sa buong mundo. Desisyon na ngayon ng ibang bansa kung susundan nila ang halimbawa ng Litwanya at malinaw na ipahayag na hindi nila kikilalanin ang Kherson at Luhansk bilang bahagi ng Rusya, kailanman at sa anumang pagkakataon. Ngunit ang pangalawang pahayag ni Olikas ang tunay na nagdulot ng matinding pagkabigla sa Kiev at higit pa hanggang sa mismong Moscow. Sinabi ng tagapagsalita ng parlamento ng Litwanya na dapat dagdagan ang parusa laban sa Rusya. Gayunpaman, wala tayong nakikita ang palatandaan na handa ng tapusin ng Rusya ang digmaang ito. Pagbabago sa balanse ng kapangyarihan lang ang makakapilit sa Rusya na maghanap ng kapayapaan. Ipinahayag niya ang malaking suporta ng Vilnius para sa Kiev. Tiniyak ko sa mga kasamahan sa parlamento ng Ukraine ang matibay na suporta, militar at politikal, at pagbibigay ng maaasahang seguridad para sa Ukraine. Magpapatuloy ang aming suportang militar sa Ukraine sa hindi bababa sa 0.25% ng gross domestic product. Nangako ang Lithuania na maglalaan ng hindi bababa sa 0.25% ng kabuuang gross domestic product nito. Ang kabuuang halaga ng lahat ng produkto at serbisyong ginagawa sa bansa bawat taon para sa Ukraine. Hindi lang ngayon, kundi pati na rin sa hinaharap. Bagamat mukhang maliit ang 0.25%, napakalaki nito kapag inilagay sa ganitong konteksto. Ang 0.25% ng gross domestic product ng United States ay nasa dolyar 73 bilyon batay sa 2,000 at 24 gross domestic product na 29.18 trilyon. Siyempre, ang Lithuania ay mas maliit at hindi kasing yaman ng Estados Unidos. Noong 2024, Tuldok 487 bilyon ang gross domestic product base sa World Bank. Kaya ang 0.25% ng halaga ay dolyar 212 milyon. Noong Setyembre, sinabi ni Rakshilana Pidlasa, tagapangulo ng Komite sa Budget ng Parlamento ng Ukraine, na dolyar 172 milyon kada araw ang ginagastos ng Ukraine para ipagtanggol ang kanilang bansa laban sa Russia. Malaki ang gastos ng depensa ng bansa at patuloy pang tumataas. Eksaktong isang taon na ang nakalipas, nakatayo ako sa silid na ito at sinabi ko iyon sa inyo. Isang araw ng digmaan ay nagkakahalaga ng dolyar 140 milyon mula sa badyet ng Estado ng Ukraine. Ngayon, 172 milyon na kada araw. Kasama sa bilang na ito, ang mga sahod ng sundalo, bala at mga sandata. Pero pati na rin ang mga bagay na maaaring hindi mo inaasahan kapag iniisip ang gastos ng digmaan. Nagbibigay ang Ukraine ng pinansyal na suporta sa mga nasugatang sundalo, nawawala sa labanan, at pamilya ng mga nasawi. Dagdag niya, gumagastos ang Ukraine ng 31% ng gross domestic product sa depensa, pinakamataas sa mundo, bago inihayag ang pag-asang makakuha ng 120 bilyon para sa depensa sa 2026. Binanggit ni Pidlasa na kalahati ng halagang iyon, dolyar 60 bilyon, ay magmumula sa sariling budget ng Estado ng Ukraine, habang ang natitirang kalahati ay inaasahang magmumula sa mga kaalyado ng bansa sa pamamagitan ng iba't ibang mga scheme ng suporta at mga inisyatiba tulad ng Pearl at SAFE. Kung ikukumpara sa mga ganitong uri ng halaga, malinaw na hindi sapat ang taunang donasyon ng Litwanya na dolyar 212 milyon upang makagawa ng malaking epekto mag-isa. Hindi nito natatakpan ang iniulat na isang araw na gastos sa depensa ng Ukraine. Pero mahalagang tingnan ang mas malawak na larawan. Walang duda na malinaw na hindi kayang makaapekto ng Litwanya sa digmaan sa malaking antas mag-isa. Wala itong sapat na lakas sa ekonomiya o pinansyal na kakayahan para baguhin ang takbo ng labanan. At wala rin itong lakas militar para magpadala ng mga sandata o teknolohiyang pandepensa na makakapagbago ng laro para suportahan ang mga mandirigma sa mga frontline ng mga rehiyon tulad ng Donetsk at Luhansk. Nauunawaan ito. Pero tulad ng Ukraine, nais din ng Lithuania na gawin ang kaya nito gamit ang limitadong yaman. At ang pinakamabisang paraan para maimpluwensyahan ng bansang Baltic na ito ang kalalabasan ng digmaan ay hindi sa pamamagitan ng pagbibigay ng napakalaking halaga ng pera o pagbibigay ng mamahaling mga fighter jet at mga high-end na missile system. Mas simple ang layunin nito: maging halimbawa para sundan ng mga mas mayaman at makapangyarihang bansa. Ganyan ang ginagawa ng Litwanya. Ipinapaalam ito sa mundo. Hindi man tayo mayaman o makapangyarihan sa mundo, seryoso pa rin tayo sa pagtulong sa Ukranya. Sa paggawa nito, tinanong din ng Litwanya ang mga kasapi ng European Union Gagawin niyo rin ba ito? Susunod ba kayo sa aming halimbawa at maglalaan din ng bahagi ng gross domestic product para sa Ukraine? Kung ang Lithuania na maliit at mababa ang gross domestic product sa Europa ay kayang mangako ng ganito, ano ang pumipigil sa ibang mas mayamang bansa na gawin din ito? Siyempre, bawat bansa ay may kanya-kanyang plano sa budget at mga hamon sa ekonomiya. Kahit ang mayayamang bansa ay kailangang gamitin ang yaman sa paraang akma at epektibo ayon sa leader at mamamayan. Hindi lahat sa kanila ay kayang sundan ang modelo ng Litwanya sa praktikal na paraan. Kahit kakaunting bansa lang ang sumunod sa 0.25% na plano, malaki pa rin ang epekto nito sa sitwasyon sa Ukraine. Halimbawa, ang gross domestic product ng United Kingdom sa 2024 ay 3.644 na bilyong trilyon. Ang 0.25% ng halagang iyon ay mahigit dolyar 9 bilyon. Noong 2024 nagbigay ang United Kingdom ng halos dolyar 4 na bilyon para sa tulong militar sa Ukraine. Iyan ay napakalaking halaga pa rin. Kabilang ang United Kingdom sa pinakamapagbigay na donor ng Ukraine, kasama ang Estados Unidos at Alemanya na nangako ng dolyar 169 bilyon para sa Ukraine mula nang magsimula ang digmaan. Kung matutumbasan o malalapit man lang ng bansang ito ang 0.25% gross domestic product na pangako ng Lithuania, makakamit ng Ukraine ang napakalaking benepisyo. Maaari ring mangyari ito sa ibang bansa sa Europa at iba pang bahagi ng mundo. Kahit ang ilan sa mga mas maliliit na bansa ay tumingin sa Litwanya at maramdaman na kaya rin nilang gawin ang katulad na pangako. Lahat ng karagdagang pondo na iyon ay magsasama-sama at lalaki habang tumatagal. Maraming paraan para magamit nila ang malaking pera na iyon. Maaaring gamitin ito sa pamumuhunan sa lumalaking industriya ng depensa, pagbili ng dagdag na armas at bala mula sa mga kaalyado sa NATO, o pagbibigay ng tulong sa maraming mamamayan ng Ukraine na napilitang lumikas mula nang magsimula ang labanan. Hindi natin alam kung ilan o kung meron man sa mga bansa ang susunod sa bagong anunsyo ng Litwanya. Malinaw na ginagawa ng bansang Baltiko ang lahat. Itinaas ang pamantayan at hinihikayat ang mga kaalyado na gayahin ito. Karapat dapat itong papurihan sa pagiging bukas palad. Bihira ang bansa na magbigay ng malaking bahagi ng kita sa kaalyado tuwing digmaan at mas bihira pang mangakong ipagpapatuloy ang suporta sa mga susunod na taon. Tama lang na nagpasalamat ang mga leader ng Ukraine kina Olikas at Lithuania sa kanilang suporta. Ayon kay Zelensky sa tagapagsalita ng SEIMAS, salamat sa inyong suportang militar. At 0.25 ng budget. Nagpadala kayo ng mensahe sa ibang bansa. Kaya't nagsimula silang magplano kung paano susuportahan ang Ukraine gamit ang bahagi ng kanilang gross domestic product at budget sa depensa. Mahalaga ito. Nagpapasalamat din kami na maaasahan namin ang inyong suporta sa susunod na taon. Inulit ni Defense Minister Shmyhal ang mga sinabi ni Zelensky at ipinahayag ang kanyang pag-asa na susunod din ang ibang mga bansa sa parehong landas. Isa ang Litwanya sa pinakamalapit na kaalyado ng Ukraine dahil sila ang unang naglaan ng 0.25% ng kanilang gross domestic product para sa tulong militar. Hinihikayat din namin ang iba pa naming katuwang na gawin ito. Nagpasalamat si tagapangulo ng Parlamento ng Ukraine, Stefanchuk, sa Lithuania at buong pusong nakipagpulong kay tagapagsalita ng SEIMAS ng Republika ng Litwanya, Josas Olikas, sa unang pagbisita nito sa Ukraine. Ipinahayag niya ang pasasalamat sa Lithuania sa patuloy na suporta sa Ukraine sa militar, makatao at enerhiya. Pagdating sa pagbangon, isa ang Lithuania sa nangunguna sa mundo sa tulong base sa gross domestic product. At ang ambag nito sa pagpapalakas ng kakayahan ng depensa ng Ukraine ay lumampas na sa 18 bilyong euro. Ngayon, habang kinakausap ang mga mamamahayag mula Ukraine, hinimok ni dating tagapagsalita Olekas ang pandaigdigang komunidad na agad gumawa ng mas matinding aksyon. Sinabi niya na walang senyales ang Russia na gustong tapusin ang digmaan at anumang dagdag na diplomatikong negosasyon kay Putin ay posibleng malaking aksaya lang ng oras. Ang aming karanasan at ang international na karanasan ng Lithuania ay nagpapakita na si Putin at ang rehimeng Ruso ay nakakaintindi lang ng wika ng kapangyarihan. Ang mga diplomatikong pagtatangkang walang tigil putukan na hindi pinipigilan ang agresyon ay hindi nagdulot ng pangmatagalang kapayapaan. Maraming leader ang sumubok buhayin ang usapang kapayapaan, kabilang ang pinakabago. Ipinapakita nito na walang balak ang Rusya na itigil ang digmaan. Bagkus pinalalawak pa nila ang agresyon, pumapatay ng sibilyan, at sinisira ang mga sistema ng enerhiya. Pangunahing aral ito para sa mundo. Magkaisa tayo, ipakita ang lakas, at ipatupad ang mga parusa. Sa ganitong paraan lamang natin makakamit ang pangmatagalang resulta. Ibinahagi rin ni Olekas ang iba pang paraan ng pagtulong ng Lithuania sa Ukraine. Nagsalita siya tungkol sa mas maraming kooperatibong pakikipagsosyo ng mga kumpanyang pangdepensa ng Ukraine, lalo na sa paggawa ng drone at iba pang organisasyong militar sa Europa para palakasin ang industriya ng depensa ng Ukraine at depensa ng kontinente laban sa mga drone attack. Binanggit din ni Olekas ang paggamit ng liquefied natural gas terminal ng Lithuania para mag-supply ng gas sa Ukraine upang labanan ang mga kamakailang pagtatangka ng Russia na sirain at wasakin ang mga infrastruktura ng enerhiya sa buong bansa. Hindi lang ito ang malaking balitang lumabas mula Litwanya kamakailan. Noong Oktubre 24 iniulat Na sinusubukan ng Lithuania ang mabibigat na machine gun at Swedish-designed surface-to-air missile system laban sa high-speed na drone. Malapit sa hangganan ng Belarus, naglabas ang sandatahang lakas ng Litwanya ng video ng kanilang air defense artillery na nagsasanay gamit ang malalaking kalibreng machine gun at Saab RBS 70 NG missiles. Pinabagsak nila ang sunod-sunod na drone gamit ang kahanga-hangang katumpakan at episyensya. Ipinakita ng ehersisyo ang potensyal ng machine gun turret na pabagsakin ang drone sa matipid na paraan. Ipinakita rin na ang Saab RBS 70 NG Air Defense System ay mahalaga sa pagtatanggol ng mga piling lugar tulad ng mga bayan, lungsod, o mga teritoryong nasa panganib sa hangganan mula sa mga swarm ng drone ng Russia o Belarus. Ang RBS 70 NG upgrade ng RBS 70 system ay may mas modernong teknolohiya tulad ng integrated thermal jammer, auto-tracking sight, at compatible sa vehicle-mounted at remote-controlled deployment. Gumagamit ito ng laser beam guidance, kaya hindi gaanong apektado ng mga jammer o electronic warfare systems ng kalaban. Maari rin itong gamitin bilang man-portable air defense system. Isa ito sa pinaka-multifunctional na anti-drone na sandata ngayon, pero hindi ito perpekto. Sinasabing bawat sistema ay medyo mahal, at ganoon din ang mga missile na inilulunsad nito. Pero sa panahon na kailangang maging handa ang mga bansang Europeo sa kahit ano at kailangang mabilis na makahanap ng paraan para labanan ang posibleng pag-atake ng mga drone, ang ganitong sistema ay isang magandang dagdag sa arsenal ng kontinente sa pagsubok ng mga sandatang tulad nito. Dahil malapit sa Belarus, isa sa iilang kaalyado ng Russia, nagpapadala ang Litwanya ng isa pang malinaw na mensahe sa mga kaaway nito. Ipinapaalam nito sa Kremlin na handa at kayang ipagtanggol ng kanilang puwersa ang kanilang lupain. Kamakailan, nagpatibay ang mambabatas ng Lithuania ng batas na pumapayag sa militar na pabagsakin ang mapanganib na drone sa kanilang himpapawid. Ginagawa ng Vilnius ang lahat ng makakaya nito upang maghanda para sa digmaan. Hindi mahirap makita kung bakit at hindi rin mahirap maintindihan ang pananabik ng Lithuania na suportahan ang Kiev ng buong lakas at bukas palad hanggat kaya nila. Isa sa tatlong Baltic states, kasama ang Estonia at Latvia, maraming naniniwala na ang bansang ito ang susunod na target ng Russia matapos ang Ukraine. Matagal nang napag-uusapan ang posibleng pananakop. Dahil dito, may 184 milyang hangganan ang Lithuania sa Kaliningrad ng Russia at 422 milya sa Belarus. Kaya't madaling mangyari ang ganitong pananakop. Madaling maiilipat ng Kremlin ang ilan sa kanilang mga puwersa mula sa mga frontline ng Ukraine o magpadala ng porsyento ng kanilang mga bagong na-mobilize na reservist papuntang Belarus o Kaliningrad bago simulan ang pag-atake sa lupa ng Lithuania. Aktibong ginugulo at sinusubukan ng Russia at Belarus ang Lithuania kamakailan.
na tila sinusuri kung paano tutugon ang bansa at NATO sa mga paglabag sa airspace. Noong Oktubre 23, ipinatawag ng Lithuania ang diplomat ng Russia para magpaliwanag. Dalawang eroplanong Ruso, isang Sukhoi Su-30 fighter jet at isang Ilyushin 78 tanker ang namataan na pumasok sa kanilang airspace mula sa Kaliningrad. Hiniling ng Vilnius sa Russia ang agarang paliwanag sa paglabag at hinimok ang Kremlin na gumawa ng mga hakbang para maiwasan ang ganitong insidente sa hinaharap. Noong Oktubre 29, nagpasya ang mga pinuno ng Litwanya na isara ang hangganan nito sa Belarus. Hanggang Nobyembre 30, ipinatupad ang pagbabawal kasunod ng sunod-sunod na insidente sa himpapawid kung saan ang mga weather balloon ng Belarus na may dalang mga kontrabando ay tumawid sa hangganan at pumasok sa himpapawid ng Lithuania. Dahil dito, paulit-ulit na isinara ang Vilnius Airport at nagdulot ito ng takot na baka bahagi ang mga balon ng mas malaking planong manggulo sa bansa. Direktang inakusahan ng pamahalaan ng Lithuania ang Belarus at Russia ng sinadyang pagpapalala ng hybrid warfare. Inanunsyo ng mga opisyal ng Vilnius na babarilin nila ang anumang dagdag na balon sa kanilang himpapawid. Nagpadala sila ng mensahe sa mga kaaway na seryoso sila at hindi mananatiling walang ginagawa. Patuloy na nilalabag ng Kremlin ang himpapawid at nagtatanim ng takot at gulo sa mamamayan. Patuloy na pinapatunayan ng Litwanya na ilaw ito ng suporta para sa Ukraine at pag-asa para sa mas matatag at nagkakaisang European Union. Wala itong parehong budget ng pinakamalalaking bansa sa European Union at hindi rin pangunahing puwersang militar. Patuloy itong nagsisikap para sa layunin, tumitindig sa tama at ipinagtatanggol ang kapayapaan at katarungan sa Europa at buong mundo. Ginagampanan nito ng buo ang papel nito at hinahamon ang ibang bansa na gawin din iyon. Ngayon, panoorin mo ang video na ito para sa isa pang nakaka-inspire na halimbawa ng isang bansang Europeo na nagbibigay ng kahanga-hangang suporta para sa Ukraine. Kamakailan, inanunsyo ng Pransya ang bagong tulong militar sa Kiev na kinabibilangan ng interceptor missile at fighter jet. O para sa mas malapitan na pagtingin sa mga pinakabagong kaganapan sa mga frontline, panoorin mo ang video na ito na sumusuri kung paano, sa wakas, nagtagumpay ang tropang Ruso at nakapasok sa Donetsk, Pokrovsk. Ngayon, hinahabol at pinapatumba na sila ng matatapang na tagapagtanggol ng Ukraine. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming Trusted Military News Channel para sa mas malalim na ulat at makabuluhang video. Pagsusuri ng mahahalagang kaganapan sa digmaan ng Russia at Ukraine kapag ito'y nagaganap.